Paano ba mag-screenshot na hindi na natin pinipindot ang power button? Tara, gawin natin sa atong video. Tara, gawin na natin. Ang una natin gagawin ay tap natin yung setting. Tapos mag-research tayo. I-research natin accessibility menu. I-tap natin yung accessibility menu. Ayan. Pindutin natin ulit yung accessibility menu. At pagpindot natin yan, dadalhin tayo dyan na. I-on lang natin yung shortcut off. Pindutin natin. Yan. Tapos, i-allow natin. Yan. Dapat nakacheck yung dalawang yan, yung accessibility button, hold volume buttons, no? I-okay natin. Yan, nakikita niyo yung ginagalaw ko sa taas. Ah, yan na siya, no? Ibig sabihin, meron na tayong shortcut buttons, no? Hindi na natin kailangan ng yung buttons natin sa volume o sa power off, no? Yan. Tap mo lang, kakapag-screenshot na tayo sa pamamagitan niya. Yan yung mga pwede natin gawin, no? Sa, sa cellphone natin. May volume down, may volume up, merong brightness down, brightness up, yung liwanag ng cellphone natin, at meron din, yan, katulad niya, no, yung ginawa natin. Tapos pindutin ulit natin. Yan. Dito tayo sa kabila. Yan, makikita nyo yung screenshot. Oh, hindi na tayo mahirapan pag pindot mo. Oh, na-screenshot na kagad. So, ganun lang, no? Maganda tong ginawa natin na setup, no? Para hindi masira yung mga pindutan natin sa cellphone. At sana may natutunan tayo.